Educational chart shapes. Create design sa canva dot com. Tapos piliin natin dyan yung document na A four portrait. So, yan. Punta tayo ngayon sa add text para tayo ay maglalagay ng title. So, depende kung anong gagawin din yung chart. So, for today, ang gagawin natin is shapes. Kaya shapes yung ating ilalagay yung title. After nyan, pwede nyo palit-palitan kung anong kulay yung gusto ninyo. Tapos punta tayo sa elements para mahanap natin yung mga shapes na gusto mong i-add. So, as for me, yung mga shapes na gusto ko na, yung mga usual na nakikita natin, para yun yung ituturo ko sa anak ko. Ngayon, pwede na natin siyang i-arrange doon sa pinaka-papel natin. Tapos yung oblong, gumawa na ako ng ganyan. Kapag satisfied ka na, pwede mo na siyang lagyan ng design kung gusto mo. So, lalag, gusto ko sana siya lagyan ng mukha para cute siya tignan, para ma-enjoy siya ng anak ko. Yan, hanap lang ako ng face doon sa elements. At i-add ko siya sa bawat shape. Ngayon, pinalitan ko siya ng kulay, tapos parang hindi siya masyadong na-emphasize. So, nilagyan ko siya ng border. Noong una, one lang yung nilagay ko na kapal niya. Pero parang hindi, parang wala lang siya. So, ginawa ko na lang siyang three. At para naman ma-distinguish siya talaga na iba-iba, nilagyan ko rin ng iba-ibang kulay. Tapos niya, lalagyan na natin siya ng labels kung ano yung mga shapes na yun. And we're done. Meron na tayong educational chart.
Bye-bye, see you later.